Sa iba pang balita, isang pangarap na tila imposibleng abutin noon ang ngayon ay realidad na para kay Kenryll Bryce Santos mula Cauayan City na magtatapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Science in Aviation Major in Airline Operations Management sa WCC Aeronautical and Technological College sa susunod na buwan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Kenryll, sinabi nito na hindi umano madali ang magpalipad ng eroplano kung kaya't para sa kanya ay challenging ang kanyang kinuhang kurso. Aniya, minsan ay may mga flight sila ng madaling araw kung kaya't puspusan umano ang kanyang pag-aaral sa gabi. Upang maiwasan naman ang pagod at stress, sinabi ni Santos na sinisiguro niyang tama ang pagkakamanage niya sa kanyang oras. Naglalaan umano siya ng oras para sa pag-aaral at oras para makapagpahinga. Bukod dito, sinisiguro niya rin na siya ay nakakain ng tama at may sapat at maayos na tulog. Ibinahagi niya rin na isa sa kanyang natutunan bilang isang pilot student ay ang pagiging kalmado at pagiging handa sa anumang sitwasyon upang maiwasan ang anumang kapahamakan. Samantala, naging inspirasyon niya ang kanyang pamilya na laging sumusuporta sa kanya upang pagbutihin ang kanyang pag-aaral at sikaping makapagtapos sa kanyang kurso. Nag-iwan din siya ng mensahe para sa mga kabataang gusto ring maging piloto sa hinaharap kung saan sinabi nitong hindi madali ang kanilang tatahakin sa pagpasok sa aviation. Sinabi rin nito na walang bagay ang mahirap kung gusto talaga ng isang tao ang kanyang ginagawa.
Para sa akin, ma'am, bilang student pilot, siguro po masasabi ko na itong course po na to, na aviation, is very challenging and rewarding rin po siya at the same time. Kasi hindi po ganoon kadali magpalipad. Yung mga lesson po namin sa lipad is minsan may mga mahihirap and kailangan mo po siya na gawin pa ng ilang beses para matutunan and minsan nakaka-frustrate po yun. Pero once naman po na nagawa na po or natutunan niyo na po yun is very rewarding po siya talaga. And masaya ang magpalipad, may konting challenges. Pero para sa akin naman po kasi if mahal mo talaga yung ginagawa mo, wala pong mahirap. Simula bata po talaga ang pangarap ko talaga na maging airline pilot. Gusto ko pong i-enhance communication skills ko po, lalo po sa pakikipag-ugnayan ko po sa mga workmates, like that. And mas gumaling ko po sa decision making, lalo sa mga emergency situations. Tsaka po mas maging confident and precise sa pagpapalipad para po maging handa po ako sa totoong mundo ng aviation. Siguro masasabi ko sa mga may balak para na pumasok sa aviation, kung pangarap mo talaga, huwag kang matakot simulan.
Ito ang naging mensahe ni Kenryll Bryce Santos.
IFM News.